Okay po, magandang hapon mga kabalasik. Start na naman tayo ng pagtitimpla ng ating patuka na gagamitin para sa ating mga hinahandang manok. Yan. Simple lang po tayo ang ating paghanda yan. Meron po tayong concentrate, mais at konting gulay na may itlog, konting cracker oats, red seed, Vitamin Pro. Yan. Yan po ang ating ginagamit. Siyempre, meron din po tayong winning line. Ang ating winning line. Yan. Meron po tayong panglahok na konting winning line para sa pampaganda ng katawan. So, mamaya-maya, mag-start na naman tayong magpakain. Nag-aantay na naman ang ating mga alagang manok. Hanggang dito na lang muna uli. Mamaya-maya magpapakain na ako. Salamat ulit sa inyong walang tigil na pagsubaybay sa aking mga vlog. Magandang hapon mga kabalasik.